Anong gamit niyan?
Para sa manginginom.
Para sa rito yan.
Ha?
Manginginom.
Halatadong manginginom kayo, no? Mga kaunos manos, nandito tayo ngayon sa Pundaquit Beach. Yon. Ligo-ligo, ligo-ligo, konting ano lang, relax, relax.
Sa pong syokoy.
Tapos bigla may lumapit sa amin na ano, souvenir daw.
<laughs>
Souvenir po.
Souvenir. So wala pa daw siyang benta kaya bibili kami. Pero hindi ako magbabayad.
Hindi totoo yan.
Ang magbabayad yung boss ko andito sa ano, nakadapa eh. Social tong boss ko, <laughs> nakadapa. Ano?
Syokoy ako nung dumating.
Wow! Aray, syokoy. <laughs>
Ay po sa inyo.
Ayan ah. Kaway ka.
Magkano ba yan?
Taga saan ka, saan ka?
Taga Olongapo po, bossing.
Olongapo sa akin, sa Olongapo sa. Hindi ka sa Matain sa ano?
Hindi po.
Sa Olongapo, sa Cabalan, sa...
Alongga po mismo.
Yung sa may tulayan po, bossing.
Ay, sa may ano? Iram? Hindi.
Oo.
Sa Iram.
Kaya.
Sa New Cabalan.
Opo.
So, shout out daw sa New Cabalan, sa mga taga New Cabalan. Ano pangalan mo?
Si Alvin po, bossing.
Alvin daw, si Alvin yan. Nagtitinda siya ng souvenir dito sa Pundaquit Beach.
Kapatid ko.
<laughs> Huwag kang magulo. Istorbo. Yung boss ko, istorbo eh. Boss.
Sila, magkano ba to?
O, 100 na lang, bossing.
Ayan, no. Pag nakita nyo to, bumili kayo sa kanya. Mga pag mga napupunta sa mga Pundaquit, bumili kayo sa kanya.
Ay, umigits ka. Umigits ka.
Yan boy, para saan yan boy? Tanong nga yan, anong gamit niyan?
Para sa manginginom.
Para sa rito yan.
Ha?
Manginginom.
Halatadong manginginom kayo, no? Ayan, dito.
Singgero ko eh.
Boss, bayaran mo na boss yung ano.
Magkano ba yung nabili ko, pare?
Yung Philippines na lang, yung Philippines. Pakita mo yung ano natin, yung Philippines.
Magkano ba yung nabili ko, pare?
Mga dalawa na, bossing. Yung nabili niya.
Dalawa. So,
Magkano yon?
Mga 200 na yon. 200 plus.
wag yan, wag yan, wag yan.
O, ito po, ito.
Yung magnet, yung magnet yan.
Yung magnet po.
Ah, ito. Ito, boss, ang binili ko.
So yun.
Philippines.
So yun guys, pag nakita nyo siya dito, bili rin kayo ha. Sige.
Okay po.
Salamat.
Salamat po.
<laughs> Ayan, kay
Salamat.
Salamat po.
Alvin from Olongapo City daw siya. O yun.
Ang ito ah.
Ito natin, bossing.
Meron na siyang ano daw, kita.
May benta na po.
Boss, salamat boss ha.
Okay, walang problema sa
Salamat din po sa
Mabait,
akin yan.
inyo.
mabait talaga yung boss ko na to.
Salamat po, boss. Salamat din po sa inyo, mga kababayan. Salamat po.
Sige, bye.